Dito sa lugar na ito, na matatagpuan mo po sa gitna ng kabundukan mga kaibigan, dito ka po makakakita ng iba't ibang kulay ng mga bulaklak at iba't ibang klase ng mga bulaklak na napakaganda. Katulad ng nakikita ninyo ngayon mga kaibigan, kahit saan ka po magpunta, kahit saan kalye po o kahit saang lugar ka po maglalakad mga kaibigan, makakakita ka po ng iba't ibang klaseng mga bulaklak katulad ng nakikita ninyo ngayon. Makakalanghap ka na po ng pinaka-fresh na hangin dahil ito po ay sa gitna ng kabundukan at marami pong mga puno dito. At malilibang ka po mga kaibigan dahil sa kanila pong mga tanim na akala mo'y mala paraiso ang lugar na ito mga kaibigan. Kaya dinadayo po ito ng iba't ibang mga lahi. Kahit anong lahi mga kaibigan, halos makikita mo rito dahil napakaganda po ng lugar na ito. At kapag ikaw ay pumunta rito mga kaibigan, mayroon din pong mga kainan dyan, kaya hindi mo na kailangan pong magbaon. At mayroon din po silang train dyan kung gusto mo pong sumakay. At talagang maiikot mo po ang 14 hectares na lugar pong ito para makikita mo po ang napakaganda pong lugar na hindi mo pa po nakikita sa iyong buong buhay mga kaibigan. Kaya kung ikaw pumunta rito, maglilibang ka mga kaibigan, kasama mo po ang buo mo pong pamilya ay talaga nga nabang masaya po.